Sandali, ma'am.
Hindi, Mr. Chair.
Ganito, and I'm addressing lahat kayo. Taga-probinsya po ako. Hindi ninyo pwede akong masumo na papaulit-ulit. Pag ginawa ninyo yan, isnabin ko kayo. Wala akong pera. I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan. Nabubuhay ako sa retirement pay ko. So, pati itong pamasahe ko, retirement pay ko yan. Wala akong negosyo ever since. Gobyerno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya, I do not have an, my public life is open to everybody. So, magastos masyado, ma'am. Kaya, kung maari lang, tapusin natin ito hanggang bukas. Huwag na tayong umalis dito.
Thank you, <laughs> Mr. President.
Salamat kaayo, Mr.
Yes, sir.
Chair.
So,
So,
Tapusin talaga natin ito. Talagang ano, tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Huwag tayong umalis dito. Tapusin natin dito.
Thank you, Mr. President. We are prioritizing the questions directed to you. Sige. Senator Hontiveros.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, pangalawang tanong ko, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair?
You call Padilla now because he is lying. I do not know him. And I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tata, magtrabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not. I only congratulate people with who, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-congratulate ako ng ano.
Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung graduating with honors sa academy. Pero yung EJ case sa war on drugs, kailangan talagang kaya natin iniimbestiga. And Mr.
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
Chair, Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, for the record,
Bakit tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
ano po? Mr. Chair. May mga colleagues pa yata tayo, Mr. Chair, na magtatanong sa dating presidente. So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O para i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte?
Ma'am, presidente ako.
Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mr. Chair, for the record,
You make your own history in this planet.
yes, Mr.
Yun ang gusto nilang mangyari.
Chair.
Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Walang, but doon tayo pupunta.
Well, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mr. Chair, ang punto lang nito ay nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce, pag implement ng police anti-drug operation.
Hilain kita, ma'am.
So, ang premise is, yun na nga, arrest muna at build the case. Well, Mr. Chair, no, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mr. Chair, nagtataka ako hanggang ngayon, ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mr. President.
Katagal lang. Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mr. President.
Wala na tayo, wag na tayo Mr.
Wala, Mr. President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh.
Sir, wag na tayo magdrama dito.
Wala.
Tapusin na natin itong istorya na ito dito sa Pilipinas.
For the record, Mr.
Kasi naawa ako dito sa mga pulis.
President, wala.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, kaya ito, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutusan ko ito, mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila, ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila, pinatay ko.
Thank you, Mr. President.